Hi guys! Welcome to my vlog! Aalis kami! Pupunta kami sa kabilang garden. Papalitan ko yung mga pangit na halaman doon. Yan ang ipapalit ko. Yan. Actually, tatlo yung garden ko. Yan. Kaya mga madam, kaya mura ako magbenta kasi ang dami kong <laughs> taniman. Papalit ko tong mga halaman na to. Tapos dadalhin ko yung mga pangit. Hindi naman sila totally pangit. Kailangan ng root bound na. Kailangan na silang ano, buksan mo na yung kotse. Ilagay sa likod. Kailangan na silang i-uproot ba? Palitan ng mas malaking pot. Root bound na. Kaya sobrang sikip na ng, ano tawag dito? Sobrang sikip na ng ugat sa, ano, sa, kaya iuwi ko dito para mabawasan ng ugat ba, ganun. Ito, oh. Ipi-flex ko na sana to ng 150. Kaya lang hindi siya ma-flex-flex kasi nga hindi inaabot ng time. Laging pagka yung ano, ipe-flex na siya, it's either nalolobat na yung cellphone o kinabukasan sana ipe-flex, kaya lang biglang nagkaroon ng aberya, hindi na siya na-flex. Ayan. <laughs> 150 lang sana to si Black. Si Pink Big Roy. Ayan. Ay, si Pink Boxer. Dadalhin ko na lang sa kabilang garden. Dadalhin ko yung ibang mga ano, not so good doon. Kasi nga, para root bound na kasi yung iba, as in, sikip-sikip na siya sa ano. Hi! Tingnan nyo to ginagawa ng apo ko, oh. Tingnan nyo yan, ha? Ibalik mo yan dyan. Ibalik mo yan dyan. Yan, lagi. Tingnan nyo, ha. Ayan, oh. Ayan, ayan po. Oh. Yan po, yan po. Alam nyo ba, ito man sisira ng halaman ko, eh. Yan. Tingin ka sa akin, tingin ka sa akin. Tingin ka sa akin. Oh. Yan, yan po ang ginagawa ng batang yan. Oh. Para hindi na magalit si Tata. Kiss Tata. Kiss Tata, halika. Kiss Tata, para hindi na magalit.
Yan, nagtampo na ta.
Halika, para hindi na magalit. Oh, kiss na Tata. Ay, mali. <laughs> Paulit. Kiss pa ulit. Ay, talaga naman, sarap. Yan. Ayan guys, pupunta muna kami sa kabilang garden. Marami akong ma-harvest doon. Mura ko lang din ipe-flex. Yan. Babay na muna, ang ingay.